Yo, good afternoon mga idol. For today's video ay galing ako sa free masterclass content ni Idol Kinglucks. Nung ginanap ito nung June 28, 2014 sa Barangay Cabatuan, Palapag, Northern Samar. Yun mga idol, i-share ko lang sa inyo kung ano ang mga natutunan ko doon sa master content ni Idol Kinglucks. Ang masasabi ko lang mga idol ay sobrang bait ni Idol Kinglucks. Itinuro niya yung mga dapat gawin bilang isang vlogger mula umpisa hanggang sa sumikat siya mga idol. Yun, na wag daw mawala ng pag-asa yung mga katulad nating nag-uumpisa pa lang mag-vlog. At sa pagdating ng panahon ay makakamit din natin ang inaasam natin mga idol. So ito pala yung mga idol, yung certificate. Binigyan tayo ng Idol Kinglucks ng certificate of participation. Yan mga idol. Salamat sa kay Idol Kinglucks sa pagbigay ng participation certificate sa atin. Yun, salamat idol sa pagsuporta sa aming mga maliliit nag-uumpisa pa lang na mag-vlog. Salamat idol. At pagbubutihan pa namin ang aming pagbablog. Yun lang mga idol. Salamat.